A day in my life is a burikat ay istigalitsyon me. Kay kuno lagi ka one year naman ron sa akong nibiya nga amahan dito sa heaven. Kay inigaw man sa 40 days, one year naman ang sunod. So inig one year niya dito sa heaven, so naa na pud siya ay 9 days nga pangaji. So karon may ika 9 days niya, so galitsyon me. Pero sa tinuod lang kining lechon na wala jud mi gasto ani bisag piso. Kay kabalo mo ngano hinatag ni. Ay ni sponsor ani. Sponsor din sa akong buutan nga bayaw nga si George Mundiar. So siya ni sponsor ani walay pagduwa nga kinasingkasing nga paghatag nga walay kapalit. So daghan salamat sa pag-sponsor nimo aning lechon, George Mundiar, nga sukad pa sa una nga hantod karon way puas ang pagtabang. So daghan kayong salamat nimo. Ang Ginoo ray mahibalo nimo nga mohatag sa musukli sa imong kamaayo diri namo. Siya ray makabalo nga mohatag sa mga blessings diya nimo. Kay medyo pula-pula na jud kayo ang lechon. So a day in my life, so gapuli-puli di mig tuyok aning lechon kay medyo init kaayo kay walay abong. Kay mas nauna pagkapula ang among naong kaysa lechon kay pirti ka init. So shout out guys mga niari sa katapusan sa luwas sa akong amahan, kini sila nga layo kayo gigikanan. So ako aning mga kaparintihan ug mga kaigagawan. So diring dapita ako na din ang gipasinawan kay medyo gutom naman. Kay samtang nagkapula ang lechon ang nakahawhaw mo pud ang tiyan. So diring dapita ako na pud siyang gipuliyan kay mas naluto ko na yung dalunggan. Shout out sa akong silingan nga nitabang. Nitabang tawag tuyok kay kabalo man siya nga puro mi di kabalo mang lechon. So kami kami ra lechon lechon. Kay naluto naman lechon, so diri habhab dayon. So daghan kayong salamat sa mga niari sa katapusan sa ika one year sa akong amahan. So daghan kayong salamat ninyo. So thank you for watching.